Inday Sara, ipapagurgor nila. So mga kababayan, siguro karamihan sa inyo ay nabasa na ang statement o ang letter ni Inday Sara sa kay Marbil, okay? Yung PNP Chief Rommel Marbil. Okay? Eh, talagang gugurgurin nila si Inday Sara at ang pati pamilya. Kasi, mga kababayan, hindi, etong ginagawa nila kay Inday, ito ay paghihiganti. Okay? Political retribution sa lahat ng mga kritiko at nagsisiwalat dito sa kabangagan ni Bangag at ni Liza Tanas. So malinaw po na ang buhay ni Inday Sara ay delikado o nasa peligro dahil gusto siyang gurgurin ng gobyerno. Siyempre, bakit gusto siyang gurgurin? Diba? Siya yung next in line. Kapag hinila nyo na yung paa ni Bangag. Diba? Siya ang next in line. So lahat po ng nangyayari ngayon diyan sa Pilipinas at dito nga kay Inday Sara, ito ay kagagawa ni Liza Tanas at ni Bangag. Dahil yung si Marbil na yan, yung Rommel Marbil na yan, ay uto-uto, utusan lamang na parang asong julul ni Liza Tanas at ni Bangag. Kaya nga ang tanong ko, Imee Marcos, paano mo ngayon ipagtatanggol ang kaibigan mo na binudol ng kapatid mong Addictus Benedictus? May mga anak, maliliit pa. Gustong gurgurin ng sister-in-law mo. Gustong gurgurin sa lahat ng klase ng aspeto. Nagpagurgur na nga, kusa nang nagpagurgur si Inday Sara sa DepEd. Dahil yan ang gusto ng Jutang Jinemes mong sister-in-law at ang Jejemon mong kapatid o bangag mong kapatid. Senator Imee, matapos mong budulin ang buong Pilipino na niligaw-ligawan mo, well, hindi naman inuto dahil naniwala si Inday noon katulad ko. Okay, actually hindi naman tayo nauto. 'Di ba? Nanindigan lang kasi tayo na akala natin somehow, na tayo ay ibangon ng mga bangag na ito. Ngayon, mga kababayan, tingnan natin, isa-isahin natin.
Ano sabi ni Inday? Okay? Una, bago natin basahin, 'di ba nileak nila, 'di ba binlog ko sa inyo, inileak nila yung picture na si Inday ay nasa airport, na ang sinabi ko sa inyo at sinabi na rin na marami na yun ay kuha ng opisyal lamang. Opisyal yung mga nasa airport lamang nagtatrabaho. Kasi top shot siya, definitely coming from the CCTV. So sabi ko sa inyo noong nakaraang araw, yun ay kinuha ang video na yon ng mga asong julul ni Liza Tanas at ifinorward sa kanila sa Malacanang para ipakalat sa mga dugyot. Ganyan po tumira itong gobyernong bangag. Dudukutin nila ang mga katulad niya ng litratong ganyan ni Inday Sara, like ako yung passport ko, tapos ipakalat nila sa mga dugyot para kunyari, di ba wala silang kinalaman. Pero paano makakadukot ang mga dugyot sa opisyal na kamera doon sa immigration kung hindi inutusan ni Lisa Tanas at ni Bangag na dukutin yung picture ng CCTV na si Inday kasama ang kanyang anak? Okay? Na isinama pa nga, sabi ni Inday sa picture, para ibigay kay sa Malacanang at i-disseminate ng Presidential Communications. Diyan ng mga nilabukangkang. Yan yung mga araw-araw na nagpapahirap sa inyo diyan sa Presidential Communications, DILG, lahat ng mga hinayupak na yan, sila ang araw-araw na nagpapahirap sa inyo at gustong gumurgur sa inyo. Kaya sabi ko nga, napakatalino nyo naman para hindi nyo maintindihan sino ang nagpadukot, kumuha ng picture na yon, ipinorward kay Lisa Tanas, ipinorward ni Lisa kay Cheloy, diyan sa Presidential Communications, then disseminate sa dugyot, tapos sirain ng sirain si Inday Sara. Now, ano sabi ni Inday Sara? Open letter niya kay Marbil. Okay? Nung unang lumabas ang issue ng pagbabawas ng aking security personnel, nagbigay agad ako ng pahayag na hindi ito makakaapekto sa aking trabaho bilang ikalawang Pangulo ng Pilipinas. Hangad ko sana na matapos ng usaping ito dahil hindi hamak na napakaraming mga suliranin ang ating bansa na higit sa mahalaga kaysa sa aking proteksyon. Kasi ang ibig sabihin ni Inday dito, dapat tutukan ang mga problema na kinaharap ng mga Pilipino. Pero talagang ang tinutukan ng bangag na ito ay ang tanggalan nga ng security ni Marbil sa utos ni Bangag. Hindi Bangag, si Lisa Tanas talaga yan, tsaka si Bangag. Hindi po gagalaw si Marbil.
Kung walang basbas ng mga Addictus Benedictus sa Malacanang. Di ba? At ulit-ulitin ko, ito ay revenge. Political retribution, paghihiganti. Bakit sila maghihiganti? Mga jutang Ginamis, tinulungan na nga kayo ni Inday Sara. Kung hindi dahil kay Inday Sara, hindi naging presidente yung bangag ng presidente. Okay, ano sabi ni Inday? Tuloy natin. Ulitin ko, wala akong problema sa pagbawi ng mga PNP personnel bilang security team ng Office of the Vice President. Kaya ko magtrabaho ng walang security. Ngunit may problema ako sa mga kasinungalingang ipinahayag sa taong bayan. Lalo na kung ang kasinungalingan mismo ay pinakamataas na opisyal. Sinasabi ko sa inyo, wala na tayong pagkakatiwalaan na sa bawat bukas ng bibig ng bawat ahensya ng gobyerno ay what? May basbas ang bangag at Liza Tanas. Kaya sabi ko, Imee Marcos, ang laki-laki ng kasalanan mo sa taong bayan. Kailangan mo, nagdadadakdak ka na alam mo ang kapatid mo ay Addictus Benedictus. Mga kababayan, behind the scene, even sa mga chat, mga conversation, sinasabi ni Imee Marcos na si Bongbong ay, si Kuting ay Addictus Benedictus. Huwag na tayong maglokohan, Senator Imee. Ano ang timeline na iniintay mo? Ito, yung BFF mo na ginamit mo na si Inday Sara, wala akong pakialam kung magkaibigan kayo. Ito, ginagamit, gusto ng gurgurin. Bakit hindi ka magsalita na sinasabi mo behind the scene at sinasabi mo sa mga tao nakapaligid sa'yo na ang kapatid mo ay Addictus Benedictus? Lumabas na ang video, wala ka pa rin sinasabi, di ba? O ano ang timeline na iniintay mo? Gugurgurin na, maaati mo ba na yung mga anak ni Inday Sara gugurgurin ng kapatid mo at ng in-law mo? O kung wala talaga, ikaw puso dahil gusto mong magurgor, katulad ni Liza Tanas, katulad ni Kuting, gugurgurin ang mga bata. Ako, I had a feeling na kaya isa sa, although planned na yon yung pag-alis ni Inday, pwede pa mag-change yun eh, yung plano, pwede pa mag-change. Gusto niyang i-secure yung mga anak niya. I don't know kung mag-stay ba, maiwan ba yung mga bata sa Germany. I'm not sure. Ito lang ang aking pakiramdam. Imagine mo, mga bata pa yung mga anak, Senator, ay buti mga anak mo kaya na makipagbardagulan yan. Di ba? Yung mga anak, mga, kaya na nga makipagbalyahan dyan sa, ano, sa gobyerno. Kaya na nga mangurap ang mga anak mo, at least malalaki na. Well, isa lang naman yung ano dyan, isa lang ang politiko. But anyway, maate mo Na tiisin ang hindi lang ang anak ni Inday Sara. Huwag tayong maglokohan, Imee Marcos. Dahil itong BFF mo na si Inday Sara ay ginugurgur at pati mga anak idadamay. Not only Inday Sara, ang buong Pilipino. Kaya kung nakikinig man si Inday, I don't know kung nakikinig siya, huwag ka nang magtiwala sa mga taong mambubudol hanggat hindi naninindigan sa tama. Dahil ikaw, Inday, nagpartner-partner ka dyan, pati kami na, well, hindi pa kami nadamay dahil ako suporta talaga ako ng Bangag. Tuwang-tuwa ako noon nung sinabing marriage made in heaven. Ito na ang pinaka-demonyo sa lahat ng demonyo, mga kababayan. Imagine mo, in the past, nung panahon ni Duterte, ginawa niya ba to kay Robredo? Ginawa ba ni Duterte to kay Leni na tanggalan ng mga security? Kahit na si Leni Robredo ay nagdadadakdak sa national media, no, sa international, nagdadadakdak na tungkol sa panira kay Duterte na war on drugs. Next. Ang sabi ni Inday, isa-isahin niya. Sabi niya, ngunit may problema ako sa mga kasinungalingan. Ito daw yung mga kasinungalingan ni Marbil. Number one, ang Vice President Protection Division or VPPD na sa ilalim sa PSPG ayon sa utos ng NAPOLCOM ay sadyang ginawa para hindi pakialaman ang mga tulad mo, ng mga tulad mo ang security ko at mga susunod na vice presidente ng bansa. Malinaw ito sa dokumento ng NAPOLCOM PNP. Ayan, kinounter na sila ni Inday kasi pinakikialaman nila. 'Di ba? Bakit nila pinakikialaman? Ang bottom line niyan, utos ni Bangag at ni Liza na targeted si Inday. Kung si Marbil lang, hindi yan gagalaw. Ang lahat ng ito ay utos ng mga satanas sa Malacanang. Kung si Sara, si Inday Sara, ay halal ng bayan, totoong halal ng bayan, 32 million, kumpara dito sa halal ng Smartmatic, ay ginaganito ng mga ulupong. Sino ka? Paulit-ulit kong sinasabi, mga palangga. Delikado ang buhay ni Inday at ang kanyang mga anak. Kung delikado ang buhay ng Vice Presidente, mas delikado ang buhay mong ordinary citizen. Sabi ni Inday, he said local police also augment Duterte's security every time she visits provinces. Kaya nga may VPPD para walang hablutan at hindi maabala ang trabaho ng local police. Kasi Ito nga gagawin nila eh. Magsisinungaling na kunyari ito masyadong naaapektuhan yung mga pulisya na hinahablot, hinugot na lang kapag pumunta si Inday sa mga kanyang sa mga visit or let's say ano man yung mga engagement niya. Itong vice presidente na halal ng bayan at nasa batas na siya ay proteksyonan dahil siya ay vice president. Tinatanggal, pinagtitripan ng mga jutang ginimes na ito. Number 3, ito daw kasinungalingan. We requested the Office of the Vice President for a possible pull out of our 75 personnel because we really need our personnel on the ground in the National Capital Region, and they agreed. We really need. Okay? Basahin ang sagot ni Inday. Walang request na nangyari. Sinabihan lamang ng PSPG ang OVP na kukunin nila ang mga personnel. Hindi na kami nakipagtalo dahil ikaw naman ang batas, di ba? Kasunod nito ay lumabas na ang relief orders na utos mo. Ito ay base na rin sa dokumento ng PNP. Okay? So, pinatunayan ni Inday na hindi sila nag-request. Yun ay initiative ng boss mo, Marbil. Huwag mong pinagloloko kami, ako, lahat dito, na ito ay action mo lang. Inuutusan ka ng bangag mong amo. Ay, may Marcos yung kapatid mo. Ha? Pariwara na, pinapariwara ang bayan. Ginagago yung lahat ng Pilipino. At ito ngayon, ang BFF mo. Mga palangga, ang BFF mo na si Inday na nagluklok dyan, nakapagbalik sa Addictus Benedictus, gustong gurgurin, hindi lang siya, kundi ang kanyang mga anak. Ano, Imee? Ah, tatahimik ka na lang ba? Ang kasinungalingan ni Marbil. We don't see any threat against the Vice President. So we need to reduce the people if they want more. Then we will add it if they request. Stop muna ako dyan. Hindi ko muna babasahin kay Inday. Walang threat? Walang threat kay Inday? Ah, Marbil? Ang threat nanggagaling mismo kay Lisa at saka kay Kuting. Dahil sila kay Tambaloslos. Last year pa lang, ay, well, the moment pa lang na maupo si Bangag, tatargetin talaga nila si Inday at ang mga Duterte. Walang threat? Paano naging walang threat yan? Vice President yan. Laging may threat yan. Official yan. Pero definitely, kailangan ng security ni Inday Jutang Ginas, ipapaliwanag pa ba yan? Kasi may threat every day, may threat sa buhay niya. Saan nanggagaling ang threat? Sa mga bangag na katulad niyo. Sagot ni Inday, hindi ba't merong malisyosong pagpapalabas ng video footage noong ako ay nasa NAIA? Kuha sa isang lugar kung saan pawang mga empleyado lamang ng paliparan at piling mga tao ang maaaring nandoon. Hindi na baling ako, ngunit nakuha at naisapubliko rin sa naturang video ang aking asawa at mga menor de edad na anak na naging isang malaking banta sa kanilang seguridad. Lahat kasuhan ni Inday ito kung sino nag-leak. Okay? Sabi ko sa inyo, ang nag-leak niyan, mga bataan ni Liza, kasi the same thing na pag-leak nila palangga ng aking US passport nung ako ay pumunta dyan noong 2022. Now, ano sabi ni Inday? Bukod pa rito, kamakailan lang ay nagtungo rin ang mga operatiba ng PNP sa lugar kung saan ako nakatira upang mag-casing. Pilit pang inaalam kung nasaan mismo ang bahay na inuupahan ko. Bahay kung saan rin nakatira ang aking mga anak. Kung hindi ito napigilan ng mga nagmamagandang loob na opisyal na Homeowners Association, hindi ko na alam kung ano pa ang mangyari. Bakit sila magkikasing? Ano ang kaso ni Inday? Bakit sila magkikasing sa bahay ni Inday at nandoon pa yung mga anak? Utos na naman ni Liza Tanas at ni Bangag yan. Tamang hinala, ano, may kaso ba to? Ba't kayo magkikasing? So definitely, tinitignan yan kung sino yung mga bisita ni Inday. Paranoia na nga yan eh. Saltik ang tawag dyan. 'Di ba? Oh, mga ano dito, mga psychiatric doctor and nurses. You know that. So iniisip nila, sino kaya ang bisita ni Inday Sara? Ipa ano natin to, tignan natin, ipa-spy natin. Sila ang tunay na spy. Sila ang tunay na mapaglabag sa batas. Ano ang kaso ni Sara? Bakit ikikasing ito? See? Nakita niyo mga kababayan, kung kaya nilang magpaikot-ikot sa bahay ni Sara na ito ay vice president pa. Ha? Ang kinagagalit ko ngayon sa moment na ito, dahil gustong ipagurgor pati anak ni Inday. The moment ito mga batang ito, itong mga batang walang kamalay-malay, okay? Gusto nyong ipagurgor. Ano ba ang ibig sabihin ng threat sa iyo, Marbil? Ang banta ba ay maaari lamang magmula sa external elements? Okay? Hindi ba threat kung ang harassment ay nanggagaling mismo sa mga tauhan ng gobyerno? Bago pa nagsalita si Inday, dito sa ang gobyerno ang gumigipit sa inyo for 2 freaking years. Si Maharlika na itinataya ang buhay araw-araw kong sinasabi sa inyo na ang lahat ng may kagagawa na ito, si Bangag, si Liza Tanas, si Tambalusos, lahat sila nasangkot sa mafia ng gobyernong ito. Ano ba ang ibig sabihin ng threat sa iyo, Sabi ni Inday, isa pa. Sinabi mong walang threat pero pwedeng mag-request ng dagdag na personnel. Ano ba talaga? Kaya nga, kung walang threat, ba't magdadagdag ng personnel? At ang buhay ng presidente, vice president, o yung mga politiko, ang totoo, may threat talaga sa buhay niyan. Sabi ni Inday, kung talagang wala kang nakikitang banta laban sa akin, bakit nagtira ka pa ng 45 na tauhan ng PNP? Ikaw, ito ang tanong ko dito, bakit si Marbil ang pumili? Day, huwag mo tanggapin to, Day. Baka yan ay mga gugurgurin ka. Bakit sila ang pipili? Hindi ba dapat kapag kumuha ka ng security, meron niyang iba-background check mo kasi ako ang sisecurityhan mo, di ba? Okay, next na sinabi ni Inday. Tandaan mo, pagdating magsasabi kung sino ang karapat-dapat, hindi ikaw. Batas ka lang, hindi ka Diyos. Actually, mali yun, Day. Hudas ka lang, hindi ka Diyos. Diba? Hudas ka lang, Marbil, kayong lahat. Hindi kayo Diyos. Tama. Bakit mo ako bibigyan ng security personnel na hindi ko siya na background check? Next. Ano ang sabi daw ni Marbil, the relief was for police visibility. Okay. Sagot ni Inday. Maganda sana ang hangarin kung totoo. Ngunit kaduda-duda na ang 38 o 30 personnel na pinili ninyong masakop ng relief order ay mga pulis na mula sa Mindanao at pinapalipat-lipat sa National Capital Region. Okay? Na para bang hindi kulang ang pulis sa Mindanao. Ng noong 2010, nandyan na ang issue ng kakulangan ng pulis. Hindi mo mahahabol ang pulis to population ratio mo sa pagkuha ng security ko. Ang kailangan ng PNP ay isang chief na makabago mag-isip at gagamit ng makabagong teknolohiya, drones, innovations at iba pa upang mabigyan ng solusyon ang issue ng peace and order. Yeah. So shortage tayo ng police since 2010. So hindi pwedeng gamitin based sa sagot ni Inday na scapegoat ni Marbil. Kaya niya pinull out ang mga security personnel kasi even back in 2010 ay may problema pa rin.
Ngayon, sabi niya dito ni Inday, kung kaya niyong ilagay sa alanganin ang aking seguridad, nag-aalala ako sa uri ng harassment na kaya niyong gawin sa karaniwang taong bayan, tulad na lamang ng intimidation sa mga ordinaryong mamamayan para sa service ng warrant of arrest para kay Pastor Quiboloy sa Davao City kamakailan. Alam niyo yan. Di ba? Kung kaya nilang harasin si Inday Sara, si Pastor, yung mga KOJC, mga kababayan, na maglusob ng walang search warrant, kaya talaga kayong gurgurin anytime. Now, sabi ni Inday, ang relief ng mga PNP personnel ay dumating pagkatapos ko mag-resign sa DepEd. Pagkatapos ko inihambing ang SONA sa isang catastrophic event at pagkatapos lumabas ang Coca-Cola video. See? Kasi tamang hinala si Lisa Tanas, bakit ito nasabi ni Inday? So si Inday, wala siyang statement na ang Coca-Cola ay kung deepfake or what. Even si Imee Marcos, wala rin. Kasi for sure, naichika na rin ito ni Imee kay Inday itong video na ito. So mayroon silang, baka alam na rin ni Inday. Sabi ni Inday, yeah, dapat Marbil, ang ano mo, ang laman ng utak mo ay kung paano yung mga high technology na pwede mong gamitin kasi nga nasa high ano na tayo eh, tech age na tayo eh. Pero pang bano pa rin ang alam mo, Marbil. Pang bano kasi gusto mo magpakabano, alam mo yung bano, magpakahangal, magpakahunghang, dahil yan ay kung utusan ka ni Lisa Tanas at ni Bangag, Marbil, kumain ka ng tae, Marbil, isusubo mo. Pag inutusan ka ni Lisa Tanas na Marbil, tumalon ka sa bangin, tatalon ka. 'Di ba? Marbil, anuhin mo ang kipailabom ko, gaganon ka. Marbil, suminghot ka, sisinghot ka. Sa ngalan ng salapi at posisyon. Kaya ikaw, Marbil, bano ka, bayad pa ang iyong pagkatao at ikaw ay walang konsensya para sa mga kapwa mo pulis. O, sabi ni Inday, let us spare our people from all the lies. Let us call it what it is. A clear case of political harassment. Political retribution. Di ba? Dahil nakikita nila na napakalakas ni Inday sa masang Pilipino. Dahil meron bang record si Inday? Ito. May record ba ang mga Duterte ng kleptocracy? Katulad ng ginagawa ng mga nakaraang administrasyon? Ay, ni Marcos Sr.
May record ba ito si Inday? Si Inday na lang. Let's talk about Inday. Okay? Si Inday, na katulad ng kay Bangag ngayon, nakasabwat niya ang mga smuggler. May record ba si Inday na, i-compare Bangag at Inday, dito sa Alitagtag, okay, na yung driver o yung polvoronic manufacturer ay protektado ng gobyerno. Itong bangag na gobyernong ito ay hinaharas nila ang mga katulad ko, katulad nyo, katulad ni Inday Sara, kasi we are critical sa kanila. Sabi ni Inday, ito ay malinaw, lalo na't ang saklaw ng relief order ay mga tauhan ng PNP na mayroong trust and confidence ko dahil kung hindi sila security ni Pangulong Rodrigo Duterte mula noong 2016 ay security ko na mula pa noong 2007. Okay? Kasi sabi ko nga, hindi naman lahat ng mga pulis ay mga puti ang itlog at mga kawatan katulad ng pamunuan ng PNP ngayon. Trust and confidence. May tiwala pa rin si Inday sa mga pulis. May mga mabubuti pa namang mga pulis. Andiyan yung mga kamag-anak, kaibigan natin. Sabi ni Inday, it was obviously targeted list and targeted maneuver. Nothing else. Sabi ni Inday, masyado na atang mahaba ang sulat ko. Ang gusto ko lamang ay wag muna akong banggitin. Sabi niya kay Marbil sa mga pagpapa-interview mo. Unahin natin ang pagtulong sa mga nabaha, ang pakikiramay sa mga namatayan, ang mga may nakamatay na sakit na nagdarasal ng dagdag na pang-araw-araw, pagtutok sa kahirapan at gutom, at marami ang problema sa lipunan. Para sa bayan, Sara Duterte. Sabi ni Inday, PS, asahan mo ang sulat sa pagbabalik ng 45 na pulis na pinili mong manatili sa akin dahil hanggang ngayon, talamak pa rin ang droga at krimen at nananatili ang takot ng mga Pilipino sa mga daan. Sana naman makatulong ito sa trabaho mo. At laging tandaan para hindi magkabuhol-buhol ang kwento mo, laging magsabi ng totoo.